Yan, good morning mga idol. Sa umagang ito po mga idol. Ayan, so umakyat po tayo dito sa bundok. At saka syempre, dahil medyo makapal na yung area natin, yan, may mga kugon na pong tumubo sa ating mga tanim na abocado. Ito yung mga abocado natin, no? Yan, so lahat po dito may tanim na abocado. Yun nga lang, marami ng kugon. At saka syempre dahil tag-init, I think hindi siya advisable mag-spray ng herbicide dahil lalong mag-dry yung lupa. Pero para mapatay natin yung mga kugon, yan, mag-spray po tayo ng pang-spray yung ano, ito, glyphosate mga idol. Yan, pakyawan, yan. Pero dahil lahat po ito is mapatay niya, nagdala po tayo ng mga sako. So ito yung mga sako, ilalagay po natin sa punuan ng abocado para hindi po siya ma-sprayhan mismo. Parang ganito siya mga idol. Yan. Yan. Yan ang gagawin natin. So ngayong umaga, dahil medyo umaga pa, nasa alas 7 pa lang, saka may hamog pa yung mga damo, lalagay muna natin yung mga sako at the same time. Maybe mamaya mga 8 pag medyo dry-dry na kasi may araw na, doon na po tayo mag-spray. Yan mga idol, ito yung ating abocado sa loob. Yan, so start po tayo spray. Glyphosate natin. Yan. Sana mamatay. Ang kapal kasi ng kugon. Lakas pa ng hangin. Yan, grabe, sobrang sobrang damo na talaga mga idol ng ating area. Yan. So dito tayo sa paanan ng Mount Matutum. Yan po yung Mount Matutum idol. Yan, at saka Gensan na po yan sa ilalim. Yan. Ayan. Tsaka pumasok yung kabayo dito. Yan o, yung kabayo na yan oh. Yan oh, yan oh. Yan, pumasok siya kanina dito. Inabot pa natin yung kabayo dito. Yan yung mga dumi niya oh. Yan. Ito yung mga dumi niya, bagong-bago talaga siya pumasok dito. Napatay niya yung isa nating abocado oh. Malaki na sana to. Sayang, hindi nila inano yung kabayo nila. Kahit may koral na dito, yan oh, pumasok pa rin. Wala talaga magagawa. Yan. Sobrang init na. Yan oh, yung may mga sako natin. Yan yung mapunuan. Buti dito hindi na ano yung isang abocado dito. Hindi yung damage ng kabayo.
Yan. Yan. Dito na damage din pero na tumubo. Diyan, no? Yan. Diyan. Kabilang area na po yan dyan. Sana mamatay lahat ng ating na-sprayhan. Yan. Sobrang daming kugon na po talaga. Mahirap na po mag-survive yung mga tanim pag kugonal area. Sana mapatay pa yung kugon dito. Yan. Follow up spray tayo pag hindi talaga siya namatay. Yan. Sobrang sukal.
Ayan mga idol, so tapos na po tayo ng ating pag-spray. At syempre, ayan oh, yun yung ating mga sako. Ayan, pinag-ipon-ipon na natin. Mahigit 30 ata na sako ang nilagay natin kasi malakas yung hangin kanina. So tapos na rin po tayo mag-spray. So tinanghali po tayo mga idol. Ayan, so tanghali na. So naubos na po nating ma-sprayhan yung I think nasa isang hektarya po ito more or less. Ayan, nilagyan natin ng avocado. Yan, so soon maybe after 3 years, magbubunga na po ito siya after 3 years. Pero don't expect na lang, <laughs> hindi po tayo mag-expect na makuha natin yung harvest nating avocado dahil syempre medyo malayo po tayo sa area. At saka prone po ito sa mga magnanakaw. Pero sana wala naman po mga idol, no? Pero hindi talaga maiwasan pag mga ganon, usually pag malalayo. Ayan, so tomorrow po, harvest na po ulit kami ng aming watermelon. Third harvest na po mga idol. So see you tomorrow. Bye bye, happy farming!